Manok, manok ni Dayday. Daday. Madaming pera si Dayday. Madami, madami. Kakanta yan si Dayday. Kakanta, kakanta si Dayday. Ang daming pera ni Dayday, oh. Ang dami. Ang dami ng pera ni Dayday. Madami ang pera ni Dayday. Madami ang pera ni Dayday. Madaming barya. Madami ang barya ni Dayday. Marami, marami ang pera ni Dayday. Sino bigay ang pera, Day? Sino bigay pera? Baka tatalsik yan, Day, mga pera mo. Kakanta na si Dayday. Kakanta si Dayday. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Uy, nandoon si Dayday sa duyan. Kakanta yan si Dayday sa duyan. La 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 la. Ah, kanta yan si... Oh, naghiga-higa naman sa duyan. Hala. <laughs> Kakanta yan si Dayday. Hala, nandun na si Dayday sa duyan. Hala. Hala.
Abutin mo yung ano, owl. Abutin mo yung owl, Day. Abutin mo yung owl. Yan, oh. Ako na. Abutin ko yung owl. Owl. Owl ni Dayday, oh. Manika ni Dayday, owl. Owl. Ayan, oh, owl. Owl ni Dayday. Owl ni Dayday.
Doon, putik, doon.
Oo.
Doon tayo, putik. Tayo, putik.
Putik? Anak ng putik. Owl. Owl, owl. Ang, wag, Day, kay maano, maano. Owl. Oh, owl ni Dayday, manika. Owl. Owl, owl. Owl. Owl, owl. Alam mo, mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na.
Mama.
Mahal mo na. Ibat adan. Ibat adan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Mahal mo na. Ibat adan. Ibat adan. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Ibat adan. Ibat adan. Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Ibat adan. Ibat adan. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. <laughs>